Lang. Isa na lang. Pakita niyo na ako. Okay. Thank you Lord. Marami po kaso talagang ilakad pa tayo kaya okay na muna to. Bah, malakas. Parang dalawa ah. Mas maganda kung dalawa. Isa lang naman yung nire-request natin. Ah, malaki-laking bagya kaya pala malakas. Ayos. Laki po oh. So ayan mga kadiskarte, good, uh, good afternoon po. At new day na naman sa ating panibagong vlog. So di na po tayo lumayo. Dito lang tayo sa likod bahay eh, bahay ko. Yan lang po. So ito lang tayo. So, may mga nakikita tayo, silver. Pwede na po yan. Tas uh, tuloy po kanina may mga namumutok. Nagsiuwi na kasi humangin, no. So manggigilid lang tayo kasi may hangin po sa gitna eh. Hmm, dami kanina pagdating ko. Kaso nabulabog na natin. So magbabaka sakali pa rin po tayo kahit papano makahuli tayo. At uh, mag-i-spray sana ako ngayon ng pang-uod dun sa ating palay, pero tinanghali tayo ng gising. <laughs> O mamayang hapon lang or bukas na po ng maga-maga kasi paghapon kasi umuulan eh. So hindi natin masusure kung makakapag-spray tayo mamaya. Pero ayan, mamumutok muna tayo bago tayo lumusong. Pero dadalhin na rin natin yung pang-spray. Kung sakaling hindi tayo makapag-spray, magdadamo-damo tayo ng mga konting damo dun. Hindi ko na po in-spray kasi kaunti lang na may damo eh. Tsaka hindi kaya po nang patay ng basta-basta yung damo na yon. Yun po yung tinatawag na salo-saluyot dito sa amin. So bagong damo lang daw po yun. Hindi naman po talagang damo namin yun eh. Bagong labas ng mga damo kaya may hirap patayin. So ayan, dami po oh. Medyo alanganin lang mga sukat tsaka malayo pero kaya naman natin yan. So ayan, umpisa na po natin mga kadiskarte para makahuli tayo. Ayan, daming silver oh. Dadali tayo. Tubak lang natin. Eh, malaba. Di umabot. Sayang. Di umabot po. Hindi tayo. Hindi umabot yung ating unang putok. Malalayo, tsaka parang mahina yung hangin. Parang palitan ko. Bala ko palitan ng hangin. Ang hina eh. Sa dami di natin alam kung anong puputokan natin eh.
Meron pong hula. Sa pool. Okay. Dali po. Dali. Okay, may buena mano na tayo. Huwag lang mabubunot. Para may buena mano na tayo. Liit. Cute lang. Hmm? Bunot po. Bunot pa. Balik uli sa tubig. Nakakabusit ng buhol ng buhol. Kulang po sa hangin eh. Gilid-gilid tayo. Para medyo malapit-lapit. Mahina na yung hangin natin. Mamaya papalitan natin ng hangin na lang to. Yun nga lang medyo hindi kita rito dahil kaya ano tayo? Hindi tayo. Hindi malaki. Lubog nga lang. Okay sa pool. Ano ba yan? Tiyan mo, buhol pa oh. Lapit-lapit na, bumuhol pa. Talagang maano yun po. Hmm, pangit ng putok ay mahina. Kaya kahit tutukan eh, bumuhol pa. Baka hindi pa tumagos ah. Mahina na yung hangin natin. Ah, tumagos. Kaliit lang. Ito rin kalaki una natin tamaan.
Naku, mahangin na. Isa lang po yung nakita sa atin. Mahangin na. Oh. Grabe, maalo na po. Sa lubog. Pili tayo malaki-laki. Lubog na lubog, maliit pa. Pero kung malalaki yan, napakasarap putukan. Baka may nanay naman kayo. Sama nyo naman minsan. Okay. Huli. <laughs> Thank you, Lord. Baling maliit. Kasi laki lang, oh. Napakadali lang po ang ulam. Sana, kaya lang medyo maliliit pa sila. Oh, okay lang na yung misis. Okay. Ako naman. Bakit nakita yata tayo? Dami pa naman eh. Wala tuloy.
Sayang. Mapuputukan na sana tayo. Ito parating. Tukak na ginagamit ko kasi mahina na po yung hangin. Okay, isa pa uli. Thank you Lord. Dito tayo sa talay nagtago para malapit-lapit. Hindi nga lang natin mahanapan ng laki. Sila. Pwede na yan. Mahalaga may huli. Ah, hanggang kalahating kilo pa lang. Mga limang piraso lang, okay na. Punta tayong bukid. Parating. Sana magpahuli. Lubog. Lalakas ang putok ng airgun nila sa tulay. <laughs> Tayo mahina na dahil wala nang hangin. Pero madali lang tumakbo sa bahay kung talagang wala tayong hangin. Okay. Dali. Oh, apat. Mas maliit to. Sabi ko na maliit eh. Tsura pa lang.
Comfort lang mahigit. Tama na itong lima. Pang-okay lang ni misis. Bago tayo pumuntang bukid. Ilang moto ko. Tulay. Dami. Ang nakahuli o inaangat to. Apat po yung namumutok sa tulay. Tayo isa na lang. Uwi na tayo. Namumutok sa tulay. Ang dami oh. Isa lang ang hinahabol natin. Para makauwi na tayo at uh, punta tayo bukid. Kung pagbibigyan tayo makapag-spray, i-spray tayo. Kung hindi, bukas ang umaga lang. Yan ang meron. Makita mo yung katawan mo. Ako, sayang, hindi nadali. Lang. Isa na lang. Pakita niyo na ako. Okay. Thank you, Lord. Marami po kaso talagang lakad pa tayo, kaya okay na muna to. Bah, malakas. Parang dalawa ah. Mas maganda kung dalawa. Isa lang naman yung nire-request natin. Ah, malaki-laking bagya, kaya pala malakas. Ayos. Laki po, oh. Mahigit kalahati. Kaya pala ang lakas niya. Sa three fourth. Okay. Tama na to.
Hmm, itlogan na pala to kahit na maliit pa. Haga sila ng itlog oh. Dami po. Hmm. Itlogan oh. Okay, tama na yan. Lakad pa tayo eh. Isang araw naman. Ayun, thank you. Ating isisilid sa ano, sa lagyan, sa ano na lang. Ito, ito lang natin ilagay. Ay, yun, thank you Lord. Mabilis na oras lang. <laughs> At uh, likod bahay lang tayo. Hindi tayo kailangan pumunta sa tulay kasi yung hangin natin limited na lang. Pero marami pa tayo stock sa bahay. Sa tangke. Papalitan lang natin to, okay na. Tsaka may lakad pa tayo eh. Kaya sana nga umulan mamaya. Para sulit po yung ating pag-spray kung makapag-spray tayo. Okay ha. Pwede na. Likod bahay lang po yan. <laughs> Okay. Let's go. Ayan. Marami pa po kaso syempre hindi natin ubusin isda. Kaya may lakad pa tayo nga. Ay. Yun. Oh. Ay, dulas. Okay. Thank you Lord. Let's go. Saglit na saglit lang. Kahit pa paubos ng hangin eh. Sa gilid lang tayo nakadali. Eh, manamumutok ko. Umalis na yung iba. Dalawa na lang yung namumutok. Okay, eh, dami pa po oh. Marami pa. Pero okay na yun. Tama na, hindi naabutin ng mga ating sima. Layo. Okay. Thank you po mga diskarte. See you next vlog po ulit. Bye-bye. Maraming okra dito.